Mahirap magmahal kung alam mong may mahal na siyang iba. Ngunit mas mahirap magmahal sa taong akala mong totoong mahal ka. Totoo naman talaga na masakit at mahirap ang magmahal sa isang taong may ibang mahal. Dahil wala kang karapatan, wala kang ibang magagawa kundi yung siguro tignan lang siya sa malapitan. Pero alam mo yung masakit na part, yun yung akala mo mahal ka. Yung akala mo ikaw na talaga yung pipiliin niya. Yung akala mo tunay lahat ng mga pinakita niya. Gabi nimog, tinud-anay ang paghatod kuha niya sa imuha. Akala mo totoo na yung effort niya. Nakala mo nagki-care talaga siya. Pero yun na nga, akala mo lang talaga. Minsan, pinapasalamatan lang tayo. Kaya siguro, ginagawa niya yung mga bagay na yun dahil nakikita niyang tayo lang yung andon para sa kanya ng mga panahong kailangan niya na makakausap. At siguro, na-appreciate niya yung mga ginagawa mo, kaya in return, nag-e-effort din siya, nagsasacrifice. Pero hindi ka talaga mahal bilang partner niya. That's why it's important to check the label. If meron ba. Kasi pinapakilig ka niya. Napapangiti ka niya. He or she treat you the way you also want to be treated. Kaya ikaw naman, hoping na gusto ka kasi nga nag-update pa siya. Pero kaya lang siya ganyan sa'yo dahil komportable siya na kasama ka. Na alam niyang andyan ka parati para sa kanya. At gusto lang niyang mag-effort din para sa'yo.
Yung masakit lang sa ganitong sitwasyon eh yung nagpakita siya ng motibo. Pero ginawa ka lang pampalipas oras. Comfort zone, ganun. Lisod higugmaon ang tao nga napay gipaabot nga mobalik. Mahirap magmahal sa taong sa iba pala nakalaan. Dahil kagaya ng iba, deserve natin yung genuine love, yung masaya lang, yung pagmamahalang hindi pinipilit, yung totoo sa'yo. We all deserve unconditional love. You know what? It is extremely rare to find someone who cares about you without another agenda. Someone who wants to see you achieve your dreams, encourages you to grow, and is there through all your mess. So be grateful for those people in your life and always keep them close. Remember, well, babies, that the heart that's meant to love you wants to see the best of you, not to hurt you. Ito po ang inyong Hugot Babe. My name is Sugar Dolly. Right here sa WILDFM 103.1.
Emotions going wild.
Wild FM.
Emotions going wild.
Wild FM.